Gabi mga kadiskarte for today's video vlog. So naa na tay D S L R, no? Yeah, nakahulaw na, yeah.
Ano?
<laughs> Last year na. Eh, wa nag-study. <laughs> So karon ako video. Oh, dara oh, hala. Oh, di ba? Oh, gwapo na kay ko. Tanawa, let's go. Mag-vlog tayo ngayon mga kadiskarte. Hulma natin yun itong D S L R namin. So ito si ano, si brother kapatid galing pa yan sa Laguna. At si Marvin nahilantan, nahilantan na siya. At ito yung mga kasama ko dito, si ano, si Kuya Bakal Soto at ang kanyang kuya na mga graduating na to sila. Congratulations sa inyo ha. Dapat kung mag-graduate kayo, mag-ano kayo, invite nyo ako ha. Salamat, salamat. Ikaw kapatid, kumusta? Kumusta ang buhay-buhay?
Na-stress na.
Stress, ano ba yung is- inistadihan mo?
Gumagawa akong letter.
Wow, sana, saan mo ba yan ilalagay o ibibigay?
Ano ba? P T.
Sa?
P T.
Ano?
Performance task.
Ah, P T, performance task. Okay. At dito ngayon, mga kapatid, mga kadiskarte, ito yung kasama ko, si Ephraim, ang yung pinakagwapo na kasama ko dito.
Saan na?
Video! Nag-vlog-vlog ako, may bago na akong ano. Hindi na ako mag ano, cellphone-cellphone, mag D S L R na lang tayo. At ito si Levin, ang kasama ko sa boarding house. Ito si Levin. Oh, ang ganda, ang gwapo. Ito yung mga kagamitan ko dito mga kadiskarte. So, as you can see, kung makikita niyo ang mukha ko, napakahirap talaga at napakalisod. Paano ba ito gawin mag-vlog ng D S L R? At punta tayo sa ibaba. Dahil may mga kasama pa ako dito. Ito si Pining. Si Pining. Yan. Uh, kumusta bay?
Kira.
Kira, gwapo ka na siya kanang bodybuilder ba?
Palit ka na?
Ak- acrobatic ha?
Palit ka na? Palit ka na?
Dili? Nagtesting na akong vlog ba? Si John Lloyd, gihilantan. John Lloyd Cruz. Nawala si Dominic. So ito yung room nila dito mga kadiskarte. So paalam. Uh, testingan natin tong D S L R na to. Kung maganda ba talaga to. Ay, teka lang. Hindi ko na sirado. Salamat mga kapatid. At ah, balik na lang ko sa taas. Balik ako sa taas. At ito ang inyong vlogger. Eh, hindi talaga ako marunong mag-vlog pero nahirapan ako sa kalisod. Importante mga kadiskarte na masaya ang buhay, gaya ng buhay niya, na palagi nakasmile, oh. Kasi may chika na siya. May jowa, may nililigawan. So ito yun. Eh, may, may hindi